Hello guys! Samahan nyo kami ni Mahuy mamitas ng kalamansi. Ang lalaki na niyang bunga niya. <laughs> So, tingnan nyo ito guys. Lahat to kalamansi. Ayan. Mitas kami ng kalamansi. Tingnan nyo. Oh, ang laki-laki na. Ang laki-laki na ng kalamansi. Nagko-color yellow na. Sino pong may gusto? So, ayan. Bibigyan namin yung mga taga Fujairah. Kasi, sayang naman to kapag...
Mommy.
Ha? Hi, Mahuy. Small pa yan, anak.
Yeah.
Not that one.
No.
We need the big one. Yes, yes, yes. Get it. Wow. See? Wow, good job. You don't know?
No.
I will cut it. Hold it, hold it. Careful, careful. Hold, hold mo. Wow.
No.
Ayan! Yay! Wow! Wow! So, ayan. Pinipitas namin ng konti. So, ayan. See you later. Ang laki-laki. Oh, ayan. Ang laki. Ayan na po ang na-harvest namin ni Mahuy. So, marami-rami din. Sino pang may gusto? Bye. Ayan na po ang na-harvest namin ni Mahuy. So, marami-rami din. Sino pang may gusto? Bye. Ayan, sa Fujairah. Ayan ang kalamansi.